Hello, hello, hello mga ka-super kasari! What's up, what's up, what's up? Kumusta, kumusta, kumusta? Nakapag-outing na ba ang lahat? Ano yun? Okay. Nakapag-swimming na ba ang lahat? Well, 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 well. Kaway-kaway sa mga stay at store. Mas pinili makabenta kesa mag-outing. Oh, kanya-kanya naman tayong choice. Choice nila magbakasyon, choice nila magmiming, choice nila mag-outing. O, di choice nila yon. Siguro naman masaya sila doon. So, tayo naman, kasi ako, malaki ang pangangailangan ko, bukod sa wala naman din akong pupuntahan. Oo. <laughs> Kaya stay at store na lang. So, nakabenta ang Madam Negosyante, appear sa mga nakabenta kasi ang Friday, Saturday, malaki din ang benta natin, di ba? Kasi ibang tindahan close, tayo open. Welcome, welcome mga suki. Ganun. Itong Holy Week, kahit papaano ay nakabenta ang Rosejam Minimart, no? Kasi nga, ang ibang mga tindahan ay busy sila sa kanilang pag-outing. Oh. So tayo naman, dito lang sa bahay, wala namang pupuntahan. Bago nga mag Biyernes Santo, dami nagtatanong. Halos lahat ng tumers, sarado ba kayo bukas? Sarado ba? Bukas ba kayo? Sure bang bukas? Sigurado ha? <laughs> Ganon. Kasi sinisigurado nila na open para may mabibilhan pa rin sila. So ayun nga, i-open naman tayo, pero nagko-close pa rin tayo sa hapon dahil nga wala naman tayong tindera kasi pinagpahinga ko din. Oo, haba ng pahinga. Oo. So tayo, dito lang, tinda-tinda lang, pahinga-pahinga. So okay naman sa alright yung ating mga stocks. So ikot tayo mamaya, ang dami na ring wala, <laughs> ang dami na ring kaguluhan sa ating mga display. So okay naman yan sila sa alright. Kanina dumating si Puregold, in-order ko kahapon sa ahente, umabot din yun ng 4,000 plus. Na-display ko na yung iba. So congrats sa mga nakabenta, congrats sa atin. Siyempre, iba talaga yung malaki ang pangangailangan, no? Mas pipiliin talaga kumita, no? Sayang din kasi, di ba? Magko-close tayo, wala tayong benta. E paano na lang, dito natin inaasa lahat. O di, hindi pwede tayo mag-close-close kasi ang isang araw na benta, eh di, alam, malaki din ang mawawala sa atin. Oo. So, hayaan na lang natin yung iba kung nag-e-enjoy pa sila sa bakasyon. Basta tayo, eh, kumikita, apir-apir. Lalo na dumating na naman ang ating bayarin, kaya wala <laughs> talagang time para magbakasyon-bakasyon, mag-outing. Saka na lang tayo magbakasyon pag mayaman na. Oo, sana all. Nakakaloka. So, ikot tayo dito sa ating tindahan. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang naiwang bakas ng Holy Week. Ayan, oh. <laughs> Ang daming uwang-uwang. Ang dami na naman natin o-orderin, oh. Oh. Di ba? Dito sa ating laundry. Ang daming mga naglalaba. Ang ating mga sabon-sabon. Ayan, oh.
Ayan. At ang ating mga dilata, nako. Nako, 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 nako. Nako, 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 nako. Pagbalik ng ating Super A, ang daming ayusin. So tayo naman, ang dami nating i-orderin. <laughs> Di ba? Talagang pinapak ang ating mga dilata. Ngayon naman, itong mga tomato sauce. Kasi naghahanda na sila. Ayan. Dito din sa ating mga noodle section. Mabenta mga pansit canton. Lalo ngayong umaga, ang daming mga nagbilihan ng mga pansit canton. Cup noodles. Ayan, ang benta din ng cup noodles. Mga asukal ang benta. Ito kararating lang to galing kay Puregold. Malagkit. At syempre, yung ating mga soft drinks. Talagang humahabol ako dito sa Coke kasi lagi nasusold out si Coke. Ito kararating lang to ngayon umaga kay Puregold naman yan. Kay Puregold. Ang wala lang talaga ko ay gulay. Ang dami naghahanap ng gulay kaso wala, hindi na ako nakapunta ng palengke. Ayan na lang yung aking mga gulay. Wala nga akong kamatis, wala akong kalamansi. Ayan. Yan. Ating mga chichirya talaga. <laughs> Talaga, pinapak eh, no? Siyempre, yung ating mga ready to drink. At, syempre, ating Selecta, ang ating Graham Bar. Andyan naman yan. Tsaka yung ating Gardenia, buti kahapon. Nag-deliver. Kahapon, wala na tong laman eh. Sakto yung deliver. Mabenta ang Gardenia, tsaka Pansit Canton. Yan. Okay. Alright. So, linggo na. Happy Easter, mga ka-super. So, tinda-tinda pa rin tayo. So, mamaya, pahinga-pahinga din pag may time. Ang pahinga ko dito, mga 1 hour pahinga, okay na sa akin yun. Kahit pa paano, eh, nakakaligo, nakakaidlip, okay na sa akin yun. O siya, hanggang dito na lang muna ang ating chika-cheka, no? Ang enats. <laughs> Eh, namumula-mula tayo. Oh, lagi magsasapin sa likod at inom ng maraming tubig, okay? At magba-vitamins at uminom ng barley. Okay, doki? So, yan lang. Bye! Happy Sunday, Happy Easter. God bless us all.